Hello po mga idol, welcome sa ating vlog. Dito ngayon kami sa Porac, Pampanga, Barangay Planas. Ito mga idol, oh, maganda yung ilog dito. Pwede maligo, walang bayad dito mga idol. Libre lang dito. Oh, malinaw yung tubig. Ang gaganda dito mga idol, magdala kayo ng pagkain ninyo. Walang entrance, walang bayad, kahit overnight kayo dito. Walang magalit. Pero sila, oh, nag-overnight, tatlong araw na sila dito. Oh. Tatlong araw na sila dito. Yan mga idol, oh, tingnan mo, buhay pa yung mga bato. Yung mga kabataan. Yung mga kababayan natin sila. Yan mga idol, oh. Ang kagandahan dito mga idol, may mga silungan, kawayan. Yan ang kagandahan dito. Tama sila mga idol, oh. Tatlong araw na sila dito. Doon lang sila mga natulog, may ano lang, oh. Punta na kayo dito. Dito sa Porac, Pampanga, Barangay Planas. Yan mga idol. Ano pang hinihintay ninyo? Punta na kayo. Tingnan nyo, no? Maganda yung mga ilog mo. Yan mga idol. Kung nakapadaan man yung video sa inyo mga idol, huwag nyo kalimutan pag-like. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan mga idol, oh. Tingnan mo yung mga bato. Huwag na kayo magdala ng upuan. Libre na upuan dito. Tingnan yung kasamahan namin, oh. May upuan na sila. Yasmin, ang ganda mo sa camera. <laughs> Oh, libre na upuan dito, Dalia, oh. Bye-bye. Hello mga idol, huwag niyo kalimutan mag-like kung nakapadaan sa inyong channel, nakapadaan sa inyong cellphone. I-welcome naman yung aking vlog. Yan mga idol, yung mga kabataan, no, saya-saya. Walang bayad dito. Yun. Ang ganda-ganda dito yung view mga idol. Ano pa hinihintay nyo? Pasyalan ninyo dito sa Porac, Pampanga, Barangay Planas. Yung ilog ito, sobrang ganda. Yan ang buhay dito mga idol. Kung magpunta kayo dito, magdala kayo ng pagkain ninyo, tubig, yun. Yan ang mga kasama namin mga idol, oh. Dito, maraming kahoy dito. Mag-ihaw-ihaw lang kami.
Wala siya kain.
Yan mga idol, oh.
Hello, mga idol.
Yung pulutan namin. Ganyan lang buhay dito, mga idol.
Mga idol, Porac.
Maganda yung ano dito, lugar. Yan mga idol, welcome kayo dito sa Porac, Pampanga, Barangay Planas. Yun mga idol, yun lang. Kung nakapadaan man yung video ko sa inyong cellphone, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment na lang mga idol. Oh, maraming salamat sa inyong lahat. Oh, ingat kayo palagi sa inyong trabaho. God bless sa inyong lahat mga idol. Bye-bye.